Bago ang laro ni Kai sa next weekend sa kanyang bagong team na Yokohama ay tignan na muna natin kung paano sinupalpal at dinakdakan ni Kai Sotto ang import nilang kalaban at nagkaroon siya ng 21 points, 12 rebounds at 3 blocks sa game na ito. First play natin, pick and roll ang eksena, nakalapit si Kai sa basket, parang napakadali naman para sa isang 7'4" na Kai Sotto ang 2 points na iyon. Next play, rebound na nga, counted pa at malapit na nga nating mapanood ulit ang mga play ni Kai at magkakaroon ulit siya ng mga ganitong klase ng mga plays. Ngayon naman sa depensa ipinakita ni Kai ang kanyang kakayahan, walang lusot ang bola, sigawan ang mga tao sa play na ito. Rebound play, walang nakasabay, matik kay Kai Sotto ang bola. Replay ng play kanina, 6'10 laban sa isang 7'4", panalo si Kai sa rebound, easy putback, may kasama pang foul. Import naman gustong subukan ng depensa ni Kai Sotto pero supalpal inabot nito mula kay Kai at kapag healthy ang isang Kai Sotto ay wala itong aatrasan kahit na sino pa mang player ang makaharap nito sa loob ng paint. Next play natin, mas malaking Kai Sotto ang nakakuha ng rebound laban sa import at sunod-sunod rin ang mga rebound play ni Kai, kaya naman 12 rebound siya sa game na ito. Sumunod na play natin, nag-aabang si Kai sa loob ng paint, bigay sa kanya ang bola, highlight play ang resulta. Rebound play na naman, maraming players na sa loob ng paint pero isang Kai Sotto ang nakakuha ng rebound sa play na ito. Gusto namang sabayan ng import ang opensa ni Kai pero kamay na lamang ang inabot nito, foul ang resulta, free throws para kay Kai. Halimaw dunk ni Kai Sotto ang sumunod na play, parang madali ang laruan sa loob ng paint para sa mga matatangkad na mga players kagaya ni Kai. Pagkatapos ng dunk na yon, mid-range naman ang pinakita ni Kai, hindi na nakapagtataka kung bakit siya ang best player ng game na ito. 21 points, 12 rebounds at 3 blocks ang kanyang nagawa at ang sumunod ay rebound play na naman para kay Kai. Gustong postehan itong si Kai Sotto ng import, good defense pinakita ni Kai, supalpal in your face ang kalaban. Pagkatapos ng supalpal ni Kai, pinahiya niya ang import, high pass para sa isang 7'4", tumba ang import, monster slam para kay Kai Sotto. Kennedy naman umatake, butata na naman inabot niya mula kay Kai Sotto. Maraming mga highlights ang nagawa ni Kai sa game na ito at tuloy na tuloy na nga ang paglalaro ni Kai Sotto para sa team ng Yokohama B Corsairs at nagkaroon ng contract signing sa paglipat ni Kai. Gaya na rin ng nababasa natin sa ating mga screen ay sa Tuesday ay mag-iensayo na ito sa kanyang bagong team at sa weekend ay maglalaro na. Nakita natin na merong dalawang laro ang Yokohama B Corsairs at ito ay sa Sabado December 23 at Linggo December 24. Sino-sino nga ba ang mga bigating players na makakasama ni Kai Sotto sa team ng Yokohama B Corsairs? Una na dito ang player ng Japan para sa kanilang national basketball team na si Yuki Kawamura. Maganda-ganda rin ang kanyang naging laro sa FIBA World Cup na kung saan mabigat ang average na 7.6 assists at maaasahan pa nga sa pagpuntos ang player na ito na meron namang 13.6 points average at kung i-convert natin sa puntos ang kanyang 7.6 assists ay nasa 16 points ito. Idagdag pa natin ang kanyang 13.6 points average, halos nasa 30 puntos ang kanyang nagagawa o ambag para sa team ng Japan. Kaya naman magaling rin ang player na ito na siya namang makakasama ni Kai Sotto sa team ng Yokohama B Corsairs. Magkakaroon ng Japan to Philippines connection sa pamamagitan ng mga alley-oop plays sa pagitan ni Kawamura at ni Kai Sotto. Sa team naman ng Yokohama B Corsairs ay merong average na 6 assists at 25 points itong si Kawamura. Mas gaganda pa ngayon ang rotation ng Yokohama B Corsairs sa kanilang mga bigs dahil na rin sa magkakaroon sila ng Kai Sotto. Makakasama ni Kai Sotto dito ang power forward na si Jared Odtoff na isang dating NBA player at huling naglaro para sa team ng Washington Wizards noong 2020 at veterano na rin ang player na ito na ang edad ay nasa 30 years old. Malapit na nga ang araw na maglalaro si Kai at sigurado na magkakaroon naman ito ng mga laro na kagaya ng kanyang 21 points, 12 rebounds at 3 blocks.